Upload, no? Tagal tayong hindi nakabalik sa explore si medyo may mga personal po tayong problema, no? Kailangan po ng <coughs> asikasuhin. So sabay-sabay po yung mga problema natin ngayon. So ayun, nalampasan naman natin kahit papaano. So <coughs> yun po yung kaya hindi po tayo nakapag-explore, no? So yan, pasok po kayo. Pre-shoutout po tayo mga lods. Pala. Ayun, mega love shoutout sa Blight Bugasa, oh. Ibs sa'yo. At ayun, mega love shoutout pala, no, sa lahat ng mga supporters natin dyan, sa mga solid supporters natin, sa mga silent viewers, at lalong-lalo na din, no, sa walang sawang sumusuporta sa ating munting channel. So yun po, paki-share po, paki-like <coughs> po ng mga video natin, no. So thank you, thank you sa inyong lahat dyan mga lods. So mega love shoutout sa inyo, Mami Bibot, shoutout sa iyo dyan. At sa iyo din, no, Tita MG, at sa iyo din, Tita Net, maraming maraming salamat sa inyo dyan. At Ate Josepina Balis, Ate Gloria Camuglia, ingat kayo palagi dyan, no? <coughs> Ate Ching, mega love shoutout sa inyo at sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon, no. Diyan, yun, lalong-lalo na dyan sa mga OFW natin, kaibigan natin. So ingat po kayo palagi dyan mga lods. So thank you, thank you. So pasok po kayo at free shoutout po tayo. So pasensya na po talaga, no. Medyo matagal-tagal na din akong walang upload sa channel ko, but <clears throat> hindi tayo nakapag-explore. So ganito lang yun muna. Kumusta lang po muna tayo. Live lang muna tayo, no. So medyo nagkaroon lang tayo ng personal na mga problema, no. So nagkasunod-sunod lahat kaya pilitan po tayong todo <coughs> hanap po ng pagkakitaan. Si nagkasabay-sabay po lahat ng mga problema. So ayun mga lods, pasok po kayo, no. <coughs> So magandang gabi dyan, no, sa mga kapwa ko hunter. Ingat kayo palagi dyan, ingat palagi sa mga explore. Yun. Sana gabayan tayo ng Panginoon palagi mga lods. <coughs> So, pasok po kayo, mga lods. So, medyo mahina yung signal natin dito sa lugar namin. Kanina nga walang signal yung mga data. Ewan namin kung ba't, anong nangyari, no. So, ngayon bumalik na pero may kahinaan pa rin. <coughs> So, yun, mega love shout out sa inyo, Ma Blight Bugasa. Oh, good evening sa iyo dyan. Ingat ka palagi, no. So, maraming maraming salamat sa mga supporters natin na palagi pa rin naniniwala, no? At andyan pa rin palagi. Laging nakasuporta sa munting channel natin. Usap muna tayo kahit sandali ngayon. <coughs> Na, na, na. Welcome to live chat room. Yun. Pasok po, mga lods. Oh, shout out from Dorothy Crime, my idol Verdugo, musta po? Okay naman po, ma'am. Ganun pa rin. So, yun, no. At palagi pa rin, patuloy pa rin lumalaban sa hamon ng buhay. <coughs> So, ayun po, live po tayo. <laughs> Yun, Dorothy Crime, God bless you po. God bless you po, ma'am. Happy Sunday po sa lahat, no? At mapagpalang araw sa inyong lahat dyan. Pasok po kayo, mga lods, at <coughs> usap po tayo, kumustahan. Na free shoutout po tayo ngayon, no? Sa hindi mga busy dyan, pwede kayong pumasok, no? At free shoutout tayo. <coughs> Isang malamig na gabi po ngayon dito sa amin. Sa medyo maulan. Dating naman sa tanghali, sobrang init.
So ayun, no, sa isa pang hindi ako magsasawang magpapasalamat, no, sa mga walang sawang sumusuporta po sa munting channel natin. Yun po, kung sakali po kayo hindi pa nakapag-subscribe, please po subscribe po ng channel natin, no? Munting channel BIRDUGO Hunter 24, at yung sa mga paki-like at share po ng mga video natin. Sa inyong malaking tulong na po yun sa amin mga lods. Sana po don't skip po ng mga ads, no. Diyan po tayo, <clears throat> laki pong tulong yan sa atin. <coughs> So usap po tayo kahit sandali lang. At yun na, nagluluto tayo ng hapunan, no? Hinihintay na lang po natin. So ayun, pag-isipan po natin mag-live muna para may kunting panahon din at magka-kumustahan ba, no? <coughs> So yun po mga idol, at free shout out tayo. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroon sa ibang bansa, at yun, ingat kayo palagi, no? At hangad ko yung <clears throat> kaligtasan yung lahat dyan. So baka ngayong mga susunod na mga araw, baka makabalik explore na po tayo, no? Kung medyo <coughs> sobrang busy po talaga natin yung mga nakaraang araw kasi ayun, may mga problema na hindi maiwasan. So personal, no? Kaya <coughs> yun. Mega love shout out sa inyo, Blight Bugasa at Dorote Crime. Pasok po kayo mga lods, no? At free shout out tayo. <coughs> Sobrang pasalamat ko po at nandyan pa rin kayo, no? At nakasuporta pa rin sa munting channel natin, BIRDUGO Hunter 24. Mainit pa rin yung mga Ayun, pasok po kayo mga lods. Comment po kayo, no. <coughs> Pre-shout out tayo. <coughs> Isang magandang gabi sa inyong lahat, no. Mega love shout out Palacios 14 Eliana, shout out from Pampanga, Philippines. Mayap bingi po kikayu ngan. <laughs> Yun, at ingat po kayo palagi dyan, ma'am. At <coughs> hindi ko po masyadong maintindihan, no, yung Pampanga. So ayan, mega love shout out sa inyo dyan. So thank you, thank you pa rin. At pasok po kayo mga lods, no. So sobrang <coughs> pasensya na po at ngayon na tagal-tagal tayong walang video, no. Hindi tayo nakapag-explore kasi yun, may mga inaasikaso po tayo mga personal na problema. <coughs> Yun, at magandang gabi dyan, no? Umaga man o gabi dyan sa inyo, dyan sa mga kaibigan natin dyan, yung mga OFW. So, saludo po kami sa inyo, no? At hindi po basta-basta ang mga pinagdaanan nyo dyan sa labas. <coughs> Kaya ingat po kayo palagi dyan. Yun. Isa po tayo, mga kunting panahon lang, no, para magkumustahan po. <coughs> Yun, thank you, thank you po, no, sa mga kaibigan natin dyan na palagi pa rin naniwala.
Yun, no, mega love shout out, no. Ingat ka lagi dyan, Mi. At <clears throat> thank you, thank you talaga sa lahat ng mga suporta nyo sa amin, no. At yun, walang sawang suporta sa YouTube channel natin. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ate Josefina Balis, Ate Net, Tita MG. <clears throat> Yun, ingat po kayo palagi dyan. At Ma'am Ching, no? At Maria Chuna. <clears throat> Mega love shout out sa inyong lahat dyan. So, mega love shout out din sa inyo, Idol Herman Makahilos. Idol, ingat lagi dyan. Dorothy Crime, ba't wala ka nang explore, Lods? Yun ho, yun, may mga personal po tayong <clears throat> problema, kaya kailangan po natin todo <clears throat> extra ngayon kasi dami hong nagkasabay-sabay ho lang yung mga problema natin. Kaya inaasikaso po natin yun muna. <clears throat> Yun, Nipay. Evening din sa'yo dyan. Di na lang tinuluyan yung inord na yun. Ayun. <clears throat> Ayun, wag naman, wag naman po, Ma'am Nipi, no. So, ayun, nakita ko sa mga video niya na naligtas na. So, thank you, thank you, thank you talaga. <clears throat> Yun, ingat sana palagi yung mga kapwa ko hunter dyan. Ingat palagi sa explore. Gabayan sana tayo ng Panginoon, no, palagi. Yun, mega love shout out po sa inyong lahat dyan. At usap muna tayo, may mga kunting oras pa po tayo, no. So, <coughs> yun, pasok po, mga lods, at shout out tayo. Comment lang po kayo, no. At babasahin po natin yan. So, baka sa sunod na mga araw, mga lods, at makabalik na tayo sa explore, no.
Be. Moro ne? Kuan na tirain.
Yun, at mega love shout out po sa inyong lahat dyan. Kahit saan man kayo naroon, no, ingat po kayo palagi dyan. At sana <clears throat> Yun, pasok po. At free shout out tayo. Kahit sa mga kunting oras man lang po ay makausap-usap tayo, no? So, happy Sunday po sa inyong lahat dyan. Pasensya na po kayo, no, at medyo maingay din yung <laughs> nasa paligid natin kasi alam niyo naman itong tinitirahan namin na magkadikit-dikit lang po yung bahay, no, na boarding house. Kaya medyo maingay. <laughs> Yun. So, i-shout out tayo. Pasok po, mga lods, comment po kayo, no. Babasahin po natin yan. <clears throat> Yun, mga lods, at <clears throat> sana po, no, palagi nyo pa rin suportahan yung munting channel natin. At sana pagbalik natin sa Explore, andyan pa rin kayo. Mainit nyo pa rin tangkilikin yung mga video natin, no. Paki-share, no, at <clears throat> sana po don't skip po ng mga ads natin. Yun, pasensya na po kayo kasi medyo mahina yung signal. <clears throat> Yun, pasok po, no. May kunting oras pa po tayo. So, maraming maraming salamat po, no, sa mga pagmadasal nyo na habang kami nandun sa Explore at kayo po'y nagdadasal para sa aming kaligtasan. Kaya thank you, thank you po talaga. Laking tulong po yun sa amin, yung mga palipad nyong dasal. Maraming maraming salamat talaga, no. So, sobrang pasasalamat namin at sa mga ganun na <clears throat> pagkakataon, nandyan kayo at laging nakasuporta pa rin sa amin, mga lods. So, yun, may kunting panahon pa tayo, oras, kaya pasok muna kayo, no? At usap tayo. <clears throat> Hey, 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 hey. Yun. So, sana po at <clears throat> makabalik na tayo sa explore, no? Kung medyo hindi na masyadong <clears throat> yung masolusyonan na yung mga problema. So balik tayo explore kaagad. So sa ngayon na kailangan ho natin munang <clears throat> so resolbahin yung problema natin, no, mga personal, kasi yun, family first po muna tayo mga lods, kasi sobrang daming pinagdadaanan po ng pamilya ko na ngayon, no? So kaya inaasikaso ko po muna ngayon. At ayun, pag medyo okay-okay na yung lahat at kailangan ng medyo hindi na makakabahala na <clears throat> bumalik na sa explore kung medyo okay na, kaya balik tayo muli sa explore. Pero pasensya muna kayo, no, kung hindi tayo nakapag-explore, hindi tuloy-tuloy yung mga video natin. Kaya ayun, sana po pagbalik ko sa explore, andyan pa rin kayo, laging nakaantabay sa mga video natin, laging sumusuporta. Kaya Ma'am Dorothy Crime, get well soon po sa papa niyo po. So salamat po ma'am, sana na laging okay na po, no. Kasi medyo <clears throat> ayun, malaki-laki pa po yung kailangan nating pagdadaanan dun kasi medyo <clears throat> hirap, hirap. So sana, salamat, no, sa mga nagdasal. Sobrang hirap talaga. Pero malalampasan din yan. So ayun, manalig lang po tayo, no, sa Panginoon. Kaya hindi tayo pababayaan niya. Hindi tayo pababayaan. Kaya wag lang tayong titigil sa paglapit sa Kanya, no. So sabayan lang po natin ng pagsisikap para <clears throat> malampasan natin lahat. So ayun lang ho, nagkasabay-sabay po lahat ng mga pinagdadaanan natin na yun. So, ayun, para saan din yan at malalampasan din yan. So, thank you, thank you. So, thank you talaga sa lahat sa inyo, no? So, yun mga lods, ayun, baka mag-off cam na po ako kasi medyo kuha na din. So, sana ho, sa susunod, usap tayo. Ayun. Kaya, ayun, mega love shout out sa inyo. Kahit saan man kayo naroon, no? Nandyan man kayo sa ibang bansa, ingat kayo palagi dyan. Ako po'y salamat na palagi po kayong nandyan, no? Suporta sa atin. Kaya thank you, thank you. Yun mga lods, abangan nyo yung mga video ko, no? Yun.